Yung tinatawag nilang floating cottage yan. Buong pamilya, pag gusto nyo pumunta rito, magbanding ang mga pamilya. Ayan guys. Dito naman guys, ayan, nakikita nyo yan. Ayan. Pag gusto mo, pag galit ka, dito mo ilabas ang galit mo. Ayan. Ayan, bibili ka ng plato. Ayan, magkano isa ng plato? 15. Babasagin mo lang dyan. Pag masama ang loob mo, pwede ka dito pumunta. Magbasag ka ng plato rito. Kasi bawat isang plato, 15. Ayan. Kung gusto mo naman baso, basagin mo, ayan, 30 yung tasa. Colored mugs. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Ayan guys, may mga tilapia oh. Ay, tilapia, koi pala. Guys. Yan guys, marami ditong lamesa yan oh. Kung gusto niyo kumain, yan.
Ito yung mga daanan niya, yung mga kawayan na matitigas. Yan. Kung sa Bicol, tawag dito marurugi. Matitigas sa kawayan. So guys, ayun si King Kong, oh. Si King Kong ba yan? Yun guys, ang dami talagang... Kanina doon tayo guys galing, doon sa kabila. So guys, umikot tayo dito sa kabila. Sobrang maaga pa guys, ang pagkakaalam ko pati. Meron yan ditong ano, yung pwede kang mamangka. Ayan. Kaya lang maaga pa tayo dumating. Meron siya guys sa mga ano, meron siyang mga cottage. Kung gusto mo dyan kumain, pwede. Oh. So, nandito pala yung pagkakaalam ko, presidente ito ng ibang bansa eh. Ayan. Nandito rin si King Kong, ayun. Punta tayo dito, Pai. Pai, oh, si Barack Obama, Pai, oh. Si Barack Obama.
Ano ginagawa niyo rito mag-asawa? Mapasyal kayo rito sa Pilipinas.
So guys, napakaganda dito guys. Wala siyang entrance fee. Ayan. So guys, pupunta tayo doon kay King Kong. Pai, picturean mo ko kay King Kong, halika. So guys, ayan guys, ang daming isda. Ayan oh. Oh.
Sarap.
Halika, Pai. Halika rito. Dito tayo kay King Kong. Ay, delikado ang cellphone dito pag nahulog. Shoot talaga doon sa tubigan. Yan guys, ang dami niyang cottage. Floating cottage. Pwedeng diyan kayo kumain. Yan guys. Ito si King Kong, ayan.
Daming kainan, ano?
Tara dito, halika.
Maganda siguro dito sa gabi.
Mamaya mas maganda dito kasi bubuksan niya mga tubigan na yan, oh.
Oh.
May nakita akong ano eh. Dito pa sa akin. Bye!
<clears throat> Wala na mga ano doon.
Meron pa, ayun oh, yung harapan nun, oh, yung malaking yun oh. Dito tayo dadaan, halika dito.
May daanan dyan.
Oo.
Sige. Ayan, dami palang isda. Ayan, oh.
Mm-mm.
Malalaki.
Lalaki nga eh.
Ito malalaki na isda rito.
Ito malaking isda pa yun.
Dito muna tayo.
Dito pa, videoan mo ako, halika rito.
Picture gusto mo?
Dito, dito. Nasa napunta dito.
Morning.
Tayo.
Tama.
Picture mo na. Di ba may picture yan diretso?
Picture?
Ay, ito nga, halika nga oh.
Galing nga tayo rito ah.
Ayun yung estatwang pula oh. Ayun, ayun oh. Yung Buddha. Ito pala yung Buddha. Ayan. Oh, di ba ayan oh, yung Buddha. Sumunod ka sa akin ah. Ito, mga doggy. Oh. Ayan, pay. Wow, may dinosaur. Yan. Ito ang Buddha. Parang pwede umakyat pa sa taas, oh. So guys, yan. Pay, picturean mo nga ako dito. Hoy, teka, oh. Teka. Ang dami niyang itlog. Teka, huwag mo munang galawin. Oo, oo. Pag ganyan mo, ito lang pipicturean mo, oh. Huwag mo baka gumulong. Ito lang, oh, sa taas. Oh, ha? Hawakan mo, nakabidyo yan. Huwag mo nang galawin. Dito. Halika. Papasok ako. Picturean mo ako. Hindi ko kasya. Aray. Ito yung tiyan ko.
Yan ang baby dinosaur.
Ito ang daming dinosaur, oh. Akyat tayo dun tayo sa taas. Dito mga agdan, akyat, agdan. Akyat.
Sandali lang. Nagawa pa lang eh. Oh, pinipinturahan nila.
Sabi.
Mapicturan mo ako dito. Nandito tayo sa taas. Nan, may second floor pala dito. Ayan oh. Nandito yung Buddha. Yan, meron din dito mga cottage, guys. Ang ganda niya talaga, guys. Ah, wala na pala ditong daan. Ang ganda ng view niya, guys, ah. Nandito pala si Superman at si Batman. Ayan. Guys, si Batman. At ito rin si Cinderella. So guys, nandito din si Mickey Mouse. Nandun si Angry Bird.
Sakay ka sa bangka. Sakay ka sa bangka.
Mahal.
Ayun oh.
Iikutin mo yan. Free boat ride. Free lang siya. Natatakot ako, walang katig.
Kaya kaso nga lang, kailangan kang lumangoy.
Takot ako guys sumakay ng bangka pag walang katig. Kasi baka tumagilid. Ayun guys sa ilalim. Pati yung pagsakay mo sa ano bangka. Free lang siya guys, walang bayad. Ayan. Ayun guys. Shout out po kay kuya. May loro dun sa taas.
Ha? Oo. Ibig sabihin, lagpas pa. Ako na lang.
Sige, ikaw, mag-video ka dun.
Ha?
May cellphone ka eh.
Ayun o. Parang picture natin, dalawa tayo.
Tatakot ako eh.